At balik po tayo sa Malacanang at alamin natin kung ano-ano nga ba ang kapangyarihan kapag naluklok bilang presidente. Nariyan po ang palasyo ng Malacanang na magsisilbing kanyang official residence sa loob ng kanyang six-year term. May presidential car din si Mister o Madam President. May sariling yate, ang B R P ang Pangulo. Ayan, nakikita po natin. May presidential plane din, ang Kalayaan one. At may sarili ring helicopter. Wow. Round the clock din po ang pagbabantay sa kanya ng Presidential Security Group o P S G. Ang yearly sweldo po ng Pangulo ay halos five million pesos. Napakalawak din po ng powers ng presidente. Kontrolado ng Pangulo ang Executive Department bilang head of state at pinuno ng gobyerno. Hawak din niya ang power of appointment mula sa heads of executive departments, undersecretaries, assistant secretaries, ambassadors, military officials, at mga miyembro ng constitutional commissions, bagamat kailangan munang dumaan ang ilang posisyon sa Commission on Appointments. Pero kahit co-equal o pantay-pantay ang three branches ng gobyerno at may sistema po ng checks and balances, eh sinasabing may impluwensya rin siya sa lehislatura at hudikatura. Saklaw po niya ang pag-appoint sa Supreme Court at Court of Appeals Justices at iba pang miyembro ng High Court at Lower Courts. At kung kaalyado ng Pangulo ang majority ng Kongreso, eh posibleng maka-impluwensya raw ang Pangulo pati na sa paggawa ng batas at usapin ng budget ng gobyerno. May kapangyarihan din siyang i-veto ang mga bill na ipinasa ng Kongreso o anumang item ng isang appropriation, revenue o tariff bill. Kontrolado rin niya ang ilang mahalagang pondo tulad po ng confidential at intelligence funds. At syempre, ang Pangulo rin ang Commander-in-Chief ng Armed Forces at may kapangyarihan siyang suspendihin ang writ of habeas corpus o magdeklara ng martial law kung kinakailangan.